Ha? Hindi ko kung ano yan. Good morning, mga suki! Anong, anong araw ngayon? Tuesday? Yan. Kahit Tuesday, mga suki, oh. Ang dami namin pa-order. Yan. Mix siya sa mga... Ha?
Ano to?
Saan?
Kaya ko nakuha.
Ba't ganun nag-back?
Ito naman dito.
Hmm.
Ano dito?
Oh, ang daming ano. Saan nakaangat? Ito? Patali nga ako. Mix po ang available natin, ah. Yan. Yung iba po may customer na po ito, oh. Lalaki.
Tapos ang gawin naman ano.
Bakla, mga suki, oh, bakla. Lalaki. Bakla. Bakla. Lalaki. Ilan lalaki dito? Lalaki. Lalaki. At lalaki. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Meron pa po sa ilalim mga suki. Ayan. Sa mga gusto pong umorder mga suki, P M lang po kayo sa aming page. Yan po. Oh. Salamat po. God bless. Ano yung ano?